What is up, guys? Bago ko nga sunduin yung mga kaibigan ko, idadaan muna ako dito sa ADAC para bumili ng binyete. Kailangan kasi ng binyete kapag pupunta o dadaan sa Switzerland. Last year, bumili din ako dito dahil galing kami ng Switzerland. Kaya lang ngayon, kailangan ko na ulit bumili dahil nakalipas na ang isang taon. Bali, isang taon lang yung validity ng bawat sticker. Kung nung last year, pinuntahan talaga namin ng Switzerland. Ngayon naman, dadaanan na lang namin papunta ng Monaco. At sabi ko nga, kahit dadaan lang basta papasok ng Switzerland, eh kailangan pa rin ng ganitong sticker. At yun nga, nakabili na ako sa halagang 44 euro at valid na siya ng isang taon. Una, dadaanan ko muna yung isa kong kaibigan sa kanilang bahay sa Siegburg. Andito na nga ako at habang naghihintay ako sa kanya, itatanggalin ko na din tong lumang sticker para naman ikabit yung bago.
SN. SN natin, tsaka baon.
Baon. <laughs> Yun guys, dumating na si paring EJ. Buti meron siyang dalang baon. At ikakabit ko nga munang madali itong sticker at lalarga na kami. Yan. So, yan. Ayun na.
Ayos.
Let's go! At bago pala kami pumunta ng Netherlands, ay magpapagas na muna kami dahil malayo-layo yung aming pupuntahan. At tamang-tama naman, nakakukuha lang ni paring EJ yung kanyang lisensya, kaya siya na muna ang pinag-drive ko. Sabi ko din sa kanya, eh siya na ang magas, para pagdating ng kanyang sasakyan, eh alam niya na. At bago kami umalis, eh sinet na muna namin yung navigation para hindi kami maligaw. At yun nga, mula dito, 307 kilometers yung hotel na pupuntahan namin, kung saan namin susunduin yung aming kaibigan ni si Vice Mayor LA Ruanto. Nagkaroon daw sila dito ng parang lakbay aral sa The Hague, Netherlands. Sabi niya, sponsor daw yun ni Senator Francis Tolentino at isa siya sa mga napili na sumama. At dahil nga tapos na yung 5 araw nila na pag-aaral, eh naisipan nga namin na gumala uli. At tamang-tama naman na nakabakasyon ako sa trabaho, kaya makakasama ako sa kanila. Kami din palang tatlo yung magkakasama last year sa Switzerland. Dahil 4 na araw lang yung aming time para mag-road trip, eh gumawa na rin kami ng itinerary ng aming travel. Maikli lang yung time namin pero sigurado kami na sulit yung aming bawat pupuntahan. At makalipas nga ang unang 3 oras namin ng pagbabiyahe, eh nakarating na rin kami.
Ayun.
Ah, automatic pala ni.
Automatic.
<laughs> Pagdating nga namin, eh, naghintay lang kami ng saglit at pababa na din daw si Vice LA. Oh, may mga Pinoy dun ay. At ilang minuto nga lang ay nakababa na rin siya. Sa mga hindi nakakakilala, siya pala yung Vice Mayor ng Infanta Quezon. At ang Infanta Quezon ay bayan naman ng misis ko. Nagpapaalam nga lang si Vice LA doon sa kanyang mga kasama at aalis na rin kami. At syempre, mga politiko rin daw yung mga kasama niya. May Vice Mayor, Mayor, at Governor. At yun guys, good to go na kami. At bago nga kami umalis, eh isisit na muna namin yung aming unang destination.
Ang Brussels, Belgium. Hindi naman kalayuan ang Brussels dito, 177 kilometers lang o kulang 2 oras na biyahe. At saka hindi naman kami magtatagal doon. Bali dadaan lang kami ng Belgium para mag-dinner. At pagkatapos, eh kaunting lakad lang, eh didiretso na rin kami ng Luxembourg para naman doon matulog. Andito na nga kami sa Brussels, Belgium at mga alas 7 na rin kami ng gabi nakarating. Napansin ko kakaunti lang yung tao ngayon. Sabi ko tamang-tama, hindi kami mahirapan maghanap ng kakainan. Dito kasi kadalasan maraming tao at laging puno ang mga restaurant. Ang gusto ni Vice LA, dito na lang kami kumain at wag na sa ibang lugar. Gusto din niya na kahit medyo malamig, eh dito na lang kami kumain sa labas para daw maganda ang view.
Ano meron dyan? Tara.
At dahil hindi namin nagustuhan ang pagkain, eh lumipat kami at dito nga kami napapunta. Nag-order nga lang kami sa loob at lumabas na kami para naman i-enjoy ang view. Maya-maya nga lang, ay sinerve na yung order namin ng mga pagkain. Kakain nga lang kami ng mabilisan tapos maglalakad-lakad na kami at aalis na rin. At pagkatapos nga namin kumain, ay pupunta muna kami sa bilihan ng chocolate at bibili daw si Vice LA ng kanyang mga pasalubong.
Grabe.
Dami din pala ganito rito.
Ano? Oo nga, ano. Pampasalubong mo. Mura lang, ano, 21 lang.
Sabi ko, dadalhin ko sa opisina, yan na lang.
Ah, okay. Wow.
Yung maliliit. Kaysa
Magkano ang isang ganito?
Tagdodos lang.
Ah, siya nga.
Dos ang dos pag lima.
Ah, well, taga. Ah, okay.
Dos pag
At pagkatapos nga niya bumili, ay nagbibi shark siya dito sa labas. At nung makita nga nung dalawang babaeng ito, ay nag-video at nakisayaw na rin. Tuwang-tuwa nga yung dalawang babae at tinatanong si Vice LA kung famous daw siya. Sabi ko, oo na lang. At pagkatapos nga namin doon sa Belgium, ay didiretso na kami ng Luxembourg para doon magpalipas ng gabi. Malapit din lang naman ang Luxembourg sa Belgium. Mahigit 2 oras na drive lang. At dahil medyo late na kami nakaalis ng Belgium, eh late na kami nakarating dito sa Luxembourg.
Thank you.
Lang muna kami.
Ano?
It's Pinoy.
Taga dito ka, sir.
Dito na po ako nakatira.
At yun guys, nabigla kami dahil isa palang Pilipino yung nagtatrabaho dito sa hotel. Maya-maya kumuha si kabayan ng mapa at ituturo daw niya sa amin kung saan kami pwedeng pumunta bukas.
Ito yung mga restaurant sa city center.
Anong landmark, ang pinaka-landmark ng ano, ng Luxembourg?
Landmark sa city center,
Ano yung pinakasikat niyang ano? Pinakasikat niyang landmark?
yung fortress, yung Casemates, at saka yung Golden Lady. Yung Golden Lady, yan yung kanila parang Statue of Liberty.
Okay.
Luxembourg.
Malapit lang dito?
Yung parang Great Wall of China <laughs> nila, yung kanilang parang yung Casemates, yung fortress kasi napalibutan niya yung fortress, yung sentro. Tapos yung Old Town. Yung Old Town, yung mismo yung pangalan Grund, yan mismo yung first city ng Luxembourg. Kasi mismo sa city.
Saan yung cathedral? Ayun.
Oh, cathedral.
Ito yung Notre Dame?
Oh, Notre Dame. Oh.
At yun nga guys, naturo niya na yung pwede daw namin puntahan bukas.
So,
Ingat po kayo ah.
Salamat ah, salamat, salamat.
May mga kilala ka ba sa Bacolod?
Siguro yung Bacolod kasi.
City ka mismo sa Bacolod City?
Bacolod City ako. May malaki akong pamilya doon. So,
Yun guys, taga Bacolod pala siya. Shoutout pala sa mga taga Bacolod dyan. At pupunta na nga kami doon sa aming kwarto para makapagpahinga na rin. So paano guys, hanggang dito na lang at kami itutulog na. Kita-kita ulit tayo bukas. Ciao!